Ngayon pa lamang ramdam na ang bagsik ng paparating na bagyong Leon sa malaking bahagi po ng Northern Luzon.
Kaya naman po ang mga iba't ibang mga ahensya po ng ating pamahalaan, lalo na po yung mga lokal na pamahalaan, kanya-kanya na po ng paghahanda.
At ayon po sa PAGASA D O S T, hindi nila inaalis ang posibilidad na ilagay sa signal number three ang ilang pong mga lugar dulot po ng bagyong Leon. Kaya naman, ikinakasa na rin ang pagbibigay ng relief goods, mga gamot at mga evacuation centers para sa mga maapektuhan po ng bagyo. Kaugnay niyan, kunin natin ang live report ni Eden Santos mula sa Santa Ana, Cagayan. Eden?
Alex, ramdam ng bagsik ng bagyong Leon, maging ang alon sa dagat nagngangalit na rin. Kaya naman, ang mga magsasaka, ang mga mangingisda bawal munang pumalaot. Pero ang lokal na pamahalaan ng Santa Ana, Cagayan, kinasa na ang kanilang disaster response team.
Ensure that there is no casualties.
Yan ang target ng lokal na pamahalaan ng Santa Ana sa pananalasa ng bagyong Leon sa mainland Cagayan.
Dapat maging handa sa paparating na bagyong si Leon.
Sa harap na rin ito ng ulat ng PAGASA na hindi isinasantabi ang posibilidad na itaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number three ang bagyong Leon sa kanilang lugar. Sa isinagawang situation meeting ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na pinangunahan ni Mayor Nelson Rubiano ay tiniyak na kasado na ang kanilang Incident Management Team. Katuwang ng L G U ang Philippine Coast Guard, Philippine Army, Philippine National Police, Maritime Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, D I L G at iba pa. Kompleto na rin ang tatlong task force ng munisipalidad na handang tumugon sa pangangailangan ng mga residente, partikular na ang mga nasa inner barangays, nasa low-lying areas at maging sa mga nasa coastal areas. Kabilang sa mga apektado ang mga mangingisda sa Barangay Sentro. Halos hindi pa sila nakakabawi sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Heto at apektado na naman sila ng Bagyong Leon. Si Ate Flor de Liza Legaspi na sumasama sa pangingisda ay hindi makapalaot dahil sa lakas ng alon. At upang makakain sa araw-araw ang kanyang pamilya ay pansamantalang namamasukan.
Pag minsan, kakaunti lang naman po. Kasi hindi naman laging maraming huli.
Paminsan-minsan lang po kasi hindi naman nakagaya noon na maraming nahuhuli sa dagat. Hindi naman nakagaya noon.
Maging si Kuya Jun Reolalas ay hindi makapangisda. Hindi lang alon ng malakas kundi maging ang ulan at hangin na dala ng bagyong Leon. Kwento niya, nasiraan na siya dati ng bangka dahil sa tindi ng alon sa dagat.
Pati alon, ma'am, yung bangka namin nandito, nasira pa eh. Sa lakas ng alon. Wala, ma'am, pag nakahanap ako ng extrahan, doon ako kikita ng kahit konti lang pang araw-araw.
Nanawagan ng mga ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sana ay maabutan din ng ayuda ang mga mangingisda sa Cagayan.
Ay sana po Pangulong Marcos, tulungan mo kami kasi sunod-sunod na po ang kalamidad dito. Ilang, ar- ilang araw na po na walang mahuli kasi mangingisda lang po ang ano asawa ko.
Sana, ma'am, lahat ng mga mangingisda na ganito, pag kuwan, matulungan kami kahit konting ayuda lang.
At although wala po tayo sa sentro talaga, pero we are under warning signal number two. So kailangan po natin mag-prepare din talaga. Uh, kailangan natin uh, uh, tignan natin yung dating trabaho natin na kailangan handa po tayo lahat.
Alex, tiniyak ni uh, Mayor Nelson Rubiano, uh, Rubi, uh, Rubinion na nakahanda yung kanilang mga relief goods, gayon din yung mga gamot at yung uh, posible pang uh, magagawa ng lokal na pamahalaan para sa kanilang mga nasasakupan, kasabay ng mahigpit pa rin pagmumonitor sa sitwasyon ng uh, Bagyong Leon dito sa Santa Ana, Cagayan. Kasama natin si Joel Maton Gonzalez, si Reggie Fernandez at si Jeffrey Pineda. Gayon din ang ating mga local coordinators dito na sina Kuyang Dado Lorenzo at Kuya Ed Rembawa, Eden Santos, back to you.
Okay, Eden, kung sakali mang uh, magsagawa na ng pre- preemptive uh, evacuation, napuntahan nyo na ba yung mga gagawing uh, pansamantalang tirahan ng ilan nating mga kababayan dyan? Gaano ba kalayo sa coastal areas yung uh, evacuation centers?
Alex, kanina meron tayong nadaanan na evacuation center. Uh, bagaman may mga nakita tayong ilang mga nandoon na, no, pero hindi sila yung mga inililikas, kundi kabilang sila doon sa mga staff na nakatalaga doon sa evacuation center. Kung dito sa Santa Ana Coastal Area ang ating uh, titingnan, uh, kailangan tayong bumiyahe ng uh, mga ten to twenty minutes bago makarating doon sa evacuation center. Kaya naman, pinapayuhan ng lokal na pamahalaan ng Santa Ana yung kanilang mga Uh, residente na nasa mga coastal area, kung sakaling mag-alerto ang uh, M, uh, M, uh, R, uh, M D R R M O ay uh, kaagad silang ililikas upang sa ganon ay hindi na sila mapahamak pa. At nakaredy na rin naman yung mga relief goods para sa ating mga kababayan. Alex.
Oo, Eden, magandang pakinggan yung sinasabi ni Mayor na zero casualty, no? Pero madalas hindi nangyayari yan eh. Uh, may iba pa silang paraan kung paano nila maisakatuparan yung uh, sinasabi nilang zero casualty dahil uh, tulad niyan sa Santa Ana, yung coastal area sila ay delikado. Kapag nagmatigas ang ilang mga kababayan natin dyan, anong gagawin nila?
Alex, yun ang kanilang uh, mahigpit na binabantayan, ano, yung ating mga mangingisda ay uh, aware naman kung gaano yung panganib, kaya wala silang pinapayagan na pumalaot para makapangisda. Sila rin mismo ay takot, ano, pero yun sa ating mga residente ay talaga namang hindi sila pinapayagang lumapit doon sa coastal area na gaya nung nakita natin nung pumunta tayo doon ay uh, yung mga batang uh, nakita natin nasa may uh, bahagi lamang sila ng kanilang mga bahay, pero walang nakakapasok doon sa dalampasigan nitong uh, coastal area ng uh, Santa Ana, Cagayan. Alex.
Okay, maraming salamat Sir Eden Santos. Ingat kayo dyan sa Santa Ana, Cagayan. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.